Itanong Mo sa Bituin. Isinulat ni Jose Corazon de Jesus. Isang gabi, manungaw ka sa bunton ng panganorin.
Ay tanawin
ang ulila't naglalamay na bituin. Sa bituin, itanong mo ang ngalan ng aking giliw. At kung siya'y magtatapat, ngalan mo ang sasabihin. Ang bituin, kapatid mo, kung siya may nasa langit, ikaw ay ditong nasa lupa. Bituin ka ng pag-ibig. Dahil diya'y, itanong mo sa bituin mong kapatid, kundi ikaw ang dalagang minamahal ko ng labis. Itanong mo sa bituin, bituin ang nakakita nang ako ay umagahin sa piling ng mga dusa. Minagdamag ang palad ko sa pagtawag ng amada. Ngunit ikaw na tinawag, lumayo na't nagtago pa.